Nay, wag na kayo magpapagod.
<laughs> Thank you po. Salamat po. Ayan. Tay, ingat na. Baba, ano na ha? Magkano sa akin? thirty-seven. <clears throat> Ay, grabe oh. Wala tatay, ang tiyaga oh. Grabe naman. Till death do us part sila tatay. Ayan no. Grabe, nakakatuwa naman. Ang tiyaga nila tatay nagtitinda ng Barbie, ng ano, parang ihaw-ihaw. Tapos dalawa lang sila. Tingnan nyo, may mga edad na yan. Ang tiyaga ah. Ayan. Grabe, nakaka, ano naman, nakakatuwa. Ah, nakaka-proud kasi dahil sa may edad na sila, kumakayod pa sila, o, 'di ba? Ano yan, hindi yan nagtat kumbaga sa, para sa akin, nag ini-enjoy na lang nila yung life nila na magkasama silang dalawa. Punta natin si Annalyn, guys. May gagawin na naman kami social experiment.
Iniisip ko salita ko eh. Ano ba yun?
Tiga. Tara. Punta natin si Annalyn. Dito kami sa skin revealing, guys. Eh. Ayan. Boss Annalyn.
Papa.
Boss <laughs> Annalyn lang malakas.
Bakit?
May gagawin na naman tayong challenge, bro.
Anong challenge?
Ha?
Anong challenge?
May nakita kasi ako doon dalawa eh. Na may ano, may parang alam mo na, may edad na. Tapos nagwo-work pa.
Tapos?
Siyempre, ayan ang goal natin. Challenge accepted.
Oo.
<laughs> Tayo ka, ang ganda ng outfit mo today ah.
Yes naman.
Wow!
Oo.
Parang, to the lips, to gangster paradise.
Babayin natin to.
<laughs> Taray. Solid, tara punta natin.
Ano ba?
Ngayon, gagawin ganito, gag ngayon, ganito gagawin natin.
Nasa labas.
Hawakan mo muna yung camera.
Sige.
Hawakan mo muna. Ganito yung gagawin natin.
Mm. Anong gag- paano gagawin?
Ah, paglabas natin doon, bibili tayo ng tag isang piraso.
Mm.
Ah, ah.
Ah, tig isang piraso. Ng pagkain.
Tapos, ngayon, papakyawin na natin yung paninda niya.
Totoo?
Oh, naghati tayo, syempre.
Oo, <laughs> siyempre naman.
<laughs> Ala, G. G, kunyari ikaw yung titikim, ha?
G. Oo.
Kunyari ikaw titikim. Tara, let's go.
Ako una titikim. Sige, sige.
Oh, labas ka na. Dali. <clears throat> Dali mo muna.
Lang. Ayun. <laughs>
Kapaganda pa eh. Ayan. Tara, doon sila. Ayan, kunyari, ano tayo. Dali.
Nasaan ba?
Andun nga. Ayan. Ayan, ah.
Ay!
Tara, dali.
Saan?
Hi.
Nasaan?
Ayun, oh, sarap, oh.
Ay, wow!
Isaw-isaw.
Isaw! Ang sarap naman to, ay.
Ayun, oh. Tay, magkano dyan, tay? Ha? Limang piso?
Limang piso.
Masarap yan, tay. Kumakain ka ba niyan? Ay, ito na lang ba yan, tay? Ito na lang? Pag ito, pag ito na lang, uwi na kayo. Pag naubos na yan. Oh, marami pa daw eh.
Marami pa?
Ayan. Ganito, tay. Tawag dito. Tikim nga isa. Tikim mo isa.
Ano to?
Tumigim.
Dugo? Atay?
Dugo yan.
Ay, dugo. Hindi ako kumakain.
Oh, yun lang. Yung medyo may taba ng konti. Ayan, medyo may taba ng konti. <laughs> Street food.
Alam mo naman.
Sabi mo, accept the challenge yan.
Ah, sausaw, sausaw. Sausaw.
Tikman natin.
Anong ginagawa nyo dyan, mga tamad? Sasawsaw. <laughs>
Siyempre, tikman natin.
Oh, paano buksan yan, Nay?
Kahit
Ayaw tumayo, Leng.
okay lang.
<laughs> Oh, ayaw tumayo ni Nanay Leng eh.
Okay lang yan.
Oh, sabi self-serving daw. Oh, ayan, mangang ng konti.
Tikman natin.
Tingnan mo, masarap.
Kung masarap.
Tingnan mo nga. Sarap ba? Ano? Ah, ano?
Ang sarap.
Sarap.
Ang sarap, sobra.
Ayaw ko, di ako <laughs> nakain yan eh. Ikaw, ikaw lang gusto ko kumain yan.
Hati na tayo dito.
Sarap.
Lugi mo naman.
Oh, na, na, magkano isa limang piso? Pag binili ko lahat yan, magkano lahat yan? Oh, bilangin mo ngayon lahat, Nay. Bilangin mo na lahat yan, Nay. Para makauwi na kayo. Ano, okay lang ba?
Okay lang, sige.
Okay lang. Oh, sige, Nay, pabilang ako, Nay.
Oo, sige.
Gusto ko magpahinga na kayo eh. Ah, gusto ko magpahinga na kayo, Nay. Ngayon, pag binigyan ko po kayo ng two K, magpapahinga na kayo, Nay. Dalawang libo. Oh, ayan na. Oh.
Napapahinga na po kayo.
Oh, papahinga na sila. Ma- Nay, hindi, kailangan wala na kayo dyan.
O, sige po.
Pag nakita na kami kayo dyan, ha. Oh, ano?
Oo. O, so,
Ah, okay, <laughs> one K. one K.
one K.
Oh. Oh.
one K.
Alright. Tapos, asan yung isa? Wala na akong pera.
Nandiyan sa puso mo.
Oh, Nay, oh.
Wala na po kayo, Nay. Huwag na kayo magpapagod.
<laughs> Oh, Nay. Ayaw na namin kayo makita dyan, Nay, ha.
Yes.
<laughs> Oh, bukas pwede pa naman. Ngayon magpahinga na kayo kasi mainit na eh. Yung araw eh, anay, ha. Oo, mainit na kasi yung araw. O, sige na, Nay. Tag one K na kayo dyan. Ligpit nyo na yan, Nay, ha. Ligpit na kayo, ha. Kota na. Ah, ligpit na, Nay.
Nagpit na, Nay.
Nay, andito lang kami, Nay, ha. Pag nakita pa namin kayo dyan, Nay, wala na. Babawiin ko, Nay. Ah, <laughs> ah, yeah. Utang ina, lumit mo talaga, ha.
Siyempre.
Ah, bye, bye-bye, Nay, ha.
Bye-bye, Nay.
Ligpit nyo na yan, Nay.
Ingat po kayo. Sige po.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ay, ay. Po. Hindi, di na namin kukunin yan, Nay.
Huwag namin nang kukunin po yan, Nay.
Sa inyo na ulit yan. Gusto ko lang kayo magpahinga.
Yes.
Oo, ha, kasi mainit na kanina eh. Sobrang init eh, ha. O, sige po, Nay. Pahinga na muna kayo, Nay, ha. Bukas, itinda niyo ulit. Oo, ayan. Kasi mainit na kanina eh.
Huwag na po kayo magpapa magpapagod, Nay.
O, babay ka na kay Nanay Leng.
Bye-bye, Nay.
Bye.
Ingat po kayo.
Ah, thank you po. Salamat po. Ayan. Tay, ingat na. Baba, ano na, ha? Take out na. Alis na, ha.
Sige.
Ayan.
Wala.
Ang inang yan.
Let's do that.
Solid.
Solid na solid.
Ha?
Solid.
Solid ba, bro?
Sobrang solid. Oh, grabing solid. Let's go.
Let's go. <laughs> Let's go. Ganun lang. Pag may accept the challenge, ready. Ah. Ah. Goods lang.
Oo, siyempre.
Goods lang.
Goods na goods.
Andito kami ngayon, guys, sa skin revealing eh. Ayan. Bye-bye na.
Bye-bye. Ay, kumakamot ako. <laughs> Bye-bye.
<laughs>